Hi guys! Hi guys! Ayan. Hoy! Baka hindi na yan yung hinahanap natin. Dito kami sa Hibasan. Hmm. Ay. Ganap kami ng shell. Dalo-dalo kung tawagin. Ito may mga nakuha na ako sa plastic. Ayan yung mga pamangkin ko. Gusto gusto din. Yung kapatid ko, yung jowa ko, yun o. Ayan o. Udo man, udo man mag-agyo, tababaw. Halalo, hararon paano dyan, dugi. Putik dyan, putik. O dyan, no. Pero, di pwede pumunta doon sa ano. Oh. Ay, yung pamangkin ko. <laughs> Ang putik. Matawid kami dyan sa kabila. Yan, laki ng ano, hibas. Pwede nga pumunta doon sa kab- kabilang barangay. Nata, di paano ka mo nagbalyo? Pwede man uudo man. Naglubog. Lumulubog yung paa ko sa putik. Hmm. Putik kasi. Hmm. Pakatawid na sila ako, hindi pa. Yan. Aray, uh-huh. Naiwan yung paa ko. Yung chinilas ko sa putik. Eh. Oops. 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 Hmm. Hmm. Putik kasi ng putik. Ayan guys. Ang init kasi. Kaya, dito kami sa Mabakawan. Ayan, Mabakawan. Hanap kami ng shell. Dalo-dalo kung tawagin. Pamangkin ko enjoy, enjoy. Paghahanap.
Silent ikaw ni ne.
Iyo ba? Ito, may ala, ala, no. Ito, isa sa mga hinahanap namin.
Nararalog kayo na Sige nga.
Hmm. Dalawa. Mag-asawa. Mag-asawa.
Ano tayo dito? Paborito yun ng papa ko. Alan-alan ang tawag. Nakalubog siya.